Dito ka na naman? Akala namin makakatakas na kami. Magpo-food trip lang kami, oh. Nakita mo yan, tapos dito ka na naman nakasunod.
Bakit? Kailan may karapatan pumunta rito at kumain?
Ano na naman tayo eh, gastos lang yan eh. Dapat, siya lang dapat yung lilibre ko, tapos ikaw na naman nakabuntot.
Hoy, hindi ako magpapalibre sa'yo, no? Ano ka?
Ba? Nakita mo yung rainbow na yan?
Oh.
Alam mo kung ano ibig sabihin dyan?
Ano?
In English, go go away.
Rainbow.
May kanta nga, di ba? Rain, rain, go away.
Ay,
Come again another day. Ibig sabihin, ah, syempre, lumayas ka na.
connection ganun, no? Ay,
Kahit ngayon na, paminsan-minsan lang naman kami lumalabas, nakasuntod na naman.
Ako talaga palalayasin mo.
Abay,
Eh, anak ko yung kasama mo, hoy!
ba anak?
Oh, bakit? Ano mo yan? Oh.
Iligaw kaya natin to.
Maliligaw mo ba yan? Eh, taga Cavite yan.
Ay, taga dito ako, hindi mo maliligaw.
Siguro may GPS kami sa ano no, sa katawan no, nilagay mo no.
Bakit naligaw? Ito, in-insert ko dito. Diyan sa tuktok ng noo mo.
Saan? Ah, paano kung makapangalabit yan kung lagi ka nakabuntot?
Ako nilagay. Bakit? 6 years ka pa bago ka kalabit, oy.
Eh, yun na, wala pa namang budget tapos nakabuntot ka na naman.
Kalabit. Bakit? Nagpapalibre ba ako sa'yo?
Ba, may pera ka bang dala dyan?
Oo naman, bakit? Nakita mo yan, video.
Ah,
Nakita mo yan.
oo, siyempre, oo.
Oh, sabihin mo lang pangalan ko dyan.
Aba, ano?
Mag-withdraw ka sa ATM kahit wala kang ATM card.
Aba, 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 baka wanted ka dyan. Siguro ikaw nanilimos dati dyan sa video, no? <laughs>
Ako yung hold upper din eh. Yun nangyari, di budol-budol.
Ah, sige na.
Oo. Kaya pag nakita nila ako, kilala nila ako dyan.
Bakit ano ka ba dati dyan?
Budol-budol ba?
Ah, <laughs> budol-budol.
<laughs>
Yun na, yun na.
Gusto mo ikaw budulin ko?
Sumakay ka na sa jeep, oh. Sumakay ka na.
Gusto mo ikaw budulin ko?
Wag.
Kunin ko lang pera mo nang hindi mo alam.
Hindi. Umuwi ka na.
Oh.
Umuwi ka na.
Concentrate lang ako.
NMG po.
Umuwi ka na. Oh. Yan ang jeep, oh.
Wala. Hindi ako sumasakay sa jeep. Ano kala mo sa akin, cheap?
Ba, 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 ba.
Oh.
Sa pagmumukha na yan, may dollar ka, may dollar ka, may dollar ka.
Sige.
Ano?
Hoy, wala akong dollar, pero meron akong pounds.
Ano? Ano ba?
Malaki palit noon.
<laughs> Ang yabang mo naman. Sige na.
Kahit di ako nakapagtapos sa pag-aaral.
Ano, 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 ano?
Gusto ba
Kahit di ako nakapagtapos sa pag-aaral.
Tapos, tapos. Anong connect, anong connect? <laughs>
Wala na kasi gumana si Mama.
Ah, okay.
Gusto ba pag-aralin pa kita?
Inokit, umuwi ka na.
Anong gusto mo?
Umuwi ka na.
Bachelor?
Bahala ka dyan, basta kami.
Gusto mo masteral o doctoral?
Bahala ka, basta kami kakain kami dito ha. Hindi ko susunod ha.
Ako, tanga.
Ah, bakit ka sasama? May pambayad ka?
Oo nga.
Aba, yun na, basta kami kakain kami.
Kilala nyo nga nila ako dito, budol-budol gang ako. No?
Budol ka dyan. Uy, mahiya ka naman.
Budulin ko.
Psst, psst. Umuwi ka na lang kaya ta. Umuwi ka na lang kaya. Uy, uy.
Umuwi ka na lang.
Yung PWD ID ko dala mo.
Walang discount dito yan. Pati ba naman sa street foods, dala mo pa rin yung PWD mo. Napakaburaot mo talaga, no?
Stop, no?
Yun na, uwi na. Ayan, uwi na, uwi na. Tara.